Good day po sa inyo lahat. Andito naman po inyong Buhay Driver Joe T V. Today is Sunday. Uh, ang topic po natin ngayon ay sulit ba o swak ba kung bibili tayo ng budget meal na mountain bike. So tara, let's go! Pag-usapan natin yan. So bago natin simulan itong topic na to, humihingi po ako ng konting tulong dito sa mga, sa mga eksperto pagdating po sa mga sa bisikleta. Po eh, hindi po ako pamilyar sa mga bisikleta dahil ang huling gamit ko pa po nitong bisikleta ay nung aking kabataan. Uh, siguro ang, ang edad ko noon siguro nasa eh, ten and eleven. Parang nanghihiram pa yata ako ng bike noon at umaangkila pa ako ng bike. Simula noon, wala na, hindi ko na nasundan yung mga paggamit ng mga ganitong bisikleta dahil nawili na tayo sa pag-aaral at trabaho. Binili ko po itong bisikletang ito sa halagang four thousand four hundred sa Marikina, sa may Mayamot. Binili ko po ito hindi po rin pagyabang. Binili ko po ito para din po naman sa aking kalusugan dahil ang nature po ng aking trabaho is a family driver. Almost sa kabuuan po ng aking trabaho ay nakaupo lang po ako sa manobela, kaya kailangan po natin ng exercise. Ang first po na nagustuhan ko po sa bisikletang ito is alloy po yung kanyang yung kanyang uh, yung kanyang batalya or frame. So the rest po is uh, puro bakal na po siya. Ito pong kanyang uh, seat post is bakal, and then yung kanyang <coughs> yung kanyang manobela is bakal, pero yung kanyang stem is aluminum. And then yung the rest, uh, dito pa lang po makikita nyo po meron ng mali kasi nga mura po. Uh, imbis na Shimano, ang nakalagay po is Shinang. <laughs> Yan po, Shinang po ang nakalagay. Tsaka nagkamali din po ako ng pag-purchase nito dahil nakakombo siya. Dapat po pala nakaseparate dahil halimbawa gusto ko mag, mag uh, upgrade ng hydraulic, hindi hindi po ako makakapag-upgrade dahil magkasama na po yung kanyang preno tsaka yung kanyang shifter. Baris, pero sa susunod na lang natin problemahin yan. Uh, ang kanyang fork is uh, bakal. Eh, pero ang kanyang ang kanyang rim naman is uh, uh, harap likod is uh, alloy. Baka palitan ko na lang tong fork na to ng rigid fork na hindi siya, kasi hindi ko naman to gagamitin sa trail, pang road bike lang. Uh, itong kanyang crank is uh, bakal din. Tingin ko tumitimbang yan ng mga isa't kalahating kilo, mabigat na rin yun, pandagdag din sa bigat yun. Pati yung kanyang fork is nasa almost three, three kilos yan. Kung papalitan natin ng rigid fork na walang shock, okay lang sa akin yon dahil hindi naman tayo magte-trail. Pang road bike lang talaga. Kaya para po sa mga nakakapanood na mga sa mga ganitong bisikleta, humihingi po ako ng advice. Paki-comment na lang po kung ano po yung uh, dapat kong baguhin para po mapagaang yung aking bisikleta. Itong M T B na to dahil meron po itong shifter dahil sa at the age of my, at the age of fifties na tulad ko is uh, matatansya ko po yung padjak kung Kung bigatan o lambutan, a-adjust naman po itong kanyang shifter. Bali sa pangalawang rides ko pa lang po dito sa bike na to, ramdam ko na po yung may, na may mali. Dahil ito pong kanyang sprocket ay mas maingay, minsan sumasablay. Ang sabi naman ng, uh, ng store eh, na itono na raw. Tinignan ko, parang manipis siya yung kanyang pinaka uh, kanyang roller cage eh nauuga, ang lambot, parang eh, parang ano lang, parang makapal lang ng konti sa yero.
Bali, ang purpose po ng pagbili
Kaya bili ko nito ay para tuwing weekend eh uh, magbibisikleta po tayo sa mga parke, sa mga open para sa mga siklista, eh, para umakyat sa mga uphills at downhills ng mga ayon na dinadayo ng mga siklista, uh, para lang may mapatunayan na sila ay talagang riders. Uh, at ang isa pa, uh, mapapagaang din yung aking pagpadyak dahil nga ito ay may ito ay may may ano may shifter. Uh, matatansya ko yung bigat o, o gaang ng aking pedal para pag ako'y nag pag ako'y pumadyak, uh, paisi-isi lang, uh, ikot-ikot, uh, para pagpawisan. At siguro sa edad kong ito, uh, hindi ko na siguro kailangan patunayan pa na kayang-kaya kong umakyat sa mga akyatin o sa mga ahonin. Uh, Halimbawa katulad ng Timberland. Kasi napanood ko po sa YouTube, uh, sa YouTube video na may umaakyat dyan ng mga senior, meron pa na na-interview na eighty-two. eighty-two years old pumapadyak, paakyat pa ng Timber, Timberland. Nga nang sinabi ko, dahil sa yung bisikleta ko po ay sobrang bigat, uh, malamang sa malamang hindi, hindi ito makaakyat sa Timberland, mamayang, malamang sa tukod. Baka gawin ko, maglakad lang ako niyang paakyat tsaka pababa. So again, para po sa mga eksperto sa pag-upgrade nitong mga ganitong klaseng budget, budget meal na mga mountain bike, uh, humihingi po ako ng advice. Paki-comment na lang po uh, yung mga dapat palitan o dapat nating i-upgrade. So hanggang dito na lang po ang aking video. Uh, ingat po tayo sa lagi sa kalsada. Uh, iiwan po natin sa ating tahanan yung ating problema para iwas po sa mga road rage at sa mga disgrasya. Mabuhay po tayong lahat at God bless you all.